Batid mo ang batas dito. Manakit ka na ng kapwa mo, Indio. Pero nunca ang isang tulad ko.
Subalit, senyor.
Huwag kang magsasalita hanggat hindi ka binibigyan ng pahintulot ng iyong senyor.
Kung ganun, hayaan niyo ako magpaliwanag, Papa.
No se necesita tu explicación.
May karapatan ako magsalita, senyora. No soy un indio. Katulad niyo rin ako, kaya't may karapatan ako magsalita.
Ang lakas ng loob mo, iha. Baka nakakalimutan mo. May dugo ka nga ni Juancho, pero mas higit ang dugo mo, indio.
Basta ya!
Papa, napilitan lang si Simeon na kalabanin ng mga soldados.
Kalokohan!
Yang esposa mo! Siya ang may kagagawan ng lahat ng mga kaguluhan dito.
Eh di ba sabi sa'yo husto na nga?
Basta ya! Ano sinabi mo?
Huwag mo siyang pakikinggan!
Cállate!
Pinilit ni Senyora ang mga soldado sa kalabanin si Simeon. Kaya napilitan si Simeon ipagtanggol ang kanyang sarili.
Es verdad? Ano, bakit hindi kayo makasagot? Totoo ba?
Ipinagtatanggol niya ang indio dahil may gusto ang anak niya sa kanya.